Ito lang talaga ang nakapagpa-okay sa akin. Sa tagal na panahon ko nag-suffer sa acid, hindi ko na-enjoy yung buhay ko na yon. Pero nung nakilala ko si Salveo, yung boom na wala ko, dati, ngayon, boom na boom na boom na wala na talaga. Hi, ako nga pala si Vlad Francisco at nandito ako ngayon para i-share ko sa inyo kung ano nga ba ang nabago ni Salveo sa buhay ko. Ano nga ba ang nabago ni Salveo sa akin simula nung nag-take ako nito? Siyempre, unang-una, wala na akong acid. Pangalawa, mas na-enjoy ko na yung buhay ko ngayon. Hindi na tulad dati nung nagsasuffer ako dahil sa acid, hindi ko ma-enjoy yung daily life ko kasi may iniinda akong sakit. Pangatlo, yung focus ko sa trabaho ko, mas nagawa ko siya ng maayos. Mas nagagawa ko ng maayos yung trabaho ko ngayon. Kaya masasabi ko talaga na meron nabago sa akin magmula nung nag-take ako ng Salveo. Nung inilabas ko yung unang video ko, doon ko naisip na kailangan pala natin talagang pahalagahan kung ano yung ano natin, kalusugan natin. Nung lumabas yung video na yun, ang dami nag-PM sa akin. May mga acid din. Ang iba, ang akala kasi nila, ang acid, simpleng sakit lang. Pero yung mga nag-PM sa akin na yon at ako mismo, yung naranasan nila na naranasan ko din, pag may acid ka kasi, pag napabayaan yan, makakaranas ka na ng iba't ibang klaseng sakit. At yung pinakamasakit dito, yung magkakaroon ka ng anxiety. Yung madidepress ka na. Yung hindi mo na alam kung ano yung nangyayari sa'yo. Makakaramdam ka ng panakit ng tiyan, mahihirapan kang huminga, tapos nagpa-panic attack ka na rin. Naranasan ko lahat yun. Ang hirap ng may acid talaga. Kaya nung lumabas yung video na yon at marami na akong nakausap na mga katulad ko na meron ding acid, doon ko na naisip na yung health pala natin, dapat hindi natin to pabayaan. Dapat hanggat kaya natin, alagaan natin to. Nung nakausap ko na sila, doon ko lang na-advise sa kanila kung ano ba ang nangyari. Kasi tinanong nila ako, "Sir, paano ba nawala yung acid mo?" Isa lang yung sinabi ko sa kanila, nag-take lang ako ng Salveo. Ito lang talaga ang nakapagpa-okay sa akin. Sa tagal na panahon ko nag-suffer sa acid, hindi ko na-enjoy yung buhay ko na yon. Pero nung nakilala ko si Salveo, yung boom na wala ko, dati, ngayon, boom na boom na boom na wala na talaga. Kaya sobrang nagpapasalamat ako kay Salveo Barley Grass. At ano pa nga ba ang natulong nito sa iba? Last month, dahil nga sa sobrang lamig ng panahon, family ko, lahat sila tinamaan ng trangkaso. Kasama ko sila sa bahay.
Pero ang tataka ko, bakit ako, hindi ako tinrangkaso? Tuloy-tuloy pa rin. Nakakapagtrabaho pa rin ako. Doon ko sinabihan sila na, sige na, tikman nyo lang. Sa una nyo lang naman hindi makukuha yung lasa nito. Hindi talaga agad-agad ma-absorb ng panlasa nyo to. Pero masasanay din kayo. Tignan nyo ako, sabi ko. Kasama ko kayo dito sa bahay, pero bakit hindi ako nagkakasakit? Kasi malakas yung immune system ko. Mas powerful ako ngayon eh. Mas energetic ako. Yun yung mga nabago sa akin ni Salveo. Bukod sa wala na yung acid ko, and then yung panghihina ng katawan ko, wala na rin. Hindi ko na rin napipil yun. Talagang sa araw-araw na pagpasok ko ng trabaho, talagang yung energy hindi nababawasan. Hanggang umuwi ako sa bahay, makakatulog pa ako ng maayos. Yun yung kagandahan talaga sa benefits ni Salveo Barley Grass. Kaya dun sa mga iba na nagtataka sa akin at na paano daw, dahil sila daw years na nagsasuffer pa rin, eh bakit naman daw ako? Years din naman. Kasi years yung dumaan bago ko nakilala to. Pero kung agad ko itong nakilala, eh di sana hindi ako nahirapan ng ganong katagal. Eh di sana yung buhay ko na hindi ko na-enjoy dahil sa acid, na-enjoy ko ng maaga kung nakilala ko agad si Salveo Barley Grass. Kaya sobrang nagpapasalamat ako dito. Ang laki ng nabago nito sa buhay ko. Hindi na lang ako eh. Hindi na lang yung sarili ko yung natutulungan ko. Hindi na lang yung pamilya ko. Nakakatulong na rin ako sa ibang tao. Ang daming nag-PPM sa akin. Sir, ano bang ginawa mo? Ano bang sekreto mo? Bakit ngayon okay ka na? Kasi merong akong i-share sa inyo na isang tao na in-stalk yung Facebook ko. Dati daw ang payat ko. Yung sinend niya sa akin yun, sabi niya, "Sir, dito ang payat mo pa. May acid ka na ba dito?" Sabi ko, oo. Sabi ko, nakakaranas na kasi ako ng anxiety dyan. Sabi ko, hindi na ako nakakatulog. Sabi ko gano'n. Tapos tinanong niya na ako, anong ginawa mo, sir? Yun, una, sabi ko, nagte-take ako ng antacid. Pero bumabalik, bumabalik, walang nangyayari. Nahihirapan pa rin ako. Tapos, nung nakilala ko na nga si Salveo Barley Grass, dun nagbago ang lahat. Sobrang galing. Ito yung nagpawala ng paghihirap ko talaga. At ngayon, pati buong family ko, nagsasalveo na rin. Kaya ngayon, hindi ako takot. Lalabas ako, mamamasyal ako kung saan-saan. Hindi ako natatakot na tamaan ng sakit kasi alam ko, kasama ko to. Kaya sobrang maraming salamat, Salveo Barley Grass. Ikaw lang talaga ang nakapagpabago ng buhay ko. Nang dahil sa'yo, mas na-enjoy ko ng 100% ang buhay ko ngayon. Sobrang salamat, Salveo Barley Grass. Hyperacidity ba? Salveo mo na yan.